Good morning! Welcome twenty twenty-five! Happy New Year to everyone! Ang aga kong nagising, kahit late kaming natulog kasi nanonood kami ng fireworks last night sa city. So, ngayon, tulog pa yung mga, mga anak ko and yung husband ko. Mamaya, hindi siguro kami lalabas. Andito lang kami magla- magla-lunch kung ano lang yung mga tira-tira namin last night. Yun lang yung lulutuin namin. Para nakakatamad kasi, kasi windy ngayon dito. Tsaka kulimlim, parang uulan. So, dito lang kami sa bahay. By the way, ako nga pala si Pearl and welcome back to my channel. Tagal na ang panahon na hindi ako nakapag-vlog. So, parang on and off ako nagba-vlog kasi nga sobrang busy sa trabaho. So ngayon, ang gusto kong ma-achieve na consistent na po akong mag-vlog sa year twenty twenty-five. So tara na! Umpisahan na natin. Yan ang asawa kong hindi masyadong masungit. <laughs> At siya ay siya ang magluluto ng dinner namin. Kung ano yung tira-tira <laughs> na ulam last night. So, maghahanda na siya at medyo busy siya. Ayoko muna siyang istorbohin. Yan yung tira namin last night. At nalagay ko lang sa container kasi babaunin daw niya. Marami pa to. Kasya kaya to dito. Anong ginagawa mo, Chay? Nag-gloves ka? Mag-ano ka ba? May meron ka bang ooperahan? <laughs> Ha? Hmm? Meron ka bang ooperahan? <laughs> Smile naman dyan. Say hi to hi vlog. Huy! Smile! <laughs> Anong gagawin mo? Parang tapa? Tay?
Tapos itlog.
Parang adobo.
Tapos may, may tuyo.
Parang adobo.
So, silog tayo, silog.
Parang adobong tuyo.
Ah, parang adobong tuyo. Ay, masarap yan. Hindi pa namin tinanggal yung decoration namin last night sa New Year twenty twenty-five. Tapos garlic rice. Masakit pa ba tiyan mo, Mika?
Mm.
Ano yan?
Apple.
Apple?
Mm.
Anong gi-, pat?
Bawal ko kagatin eh.
Ah.
Kailangan ko i-ano, i- i-shred.
Ah, dahil sa braces, no?
Mm.
Mm.
Kapag kinagat ko siya, matatanggal yung ganito.
Ah. Ah. Anong nilagay mo, tay? Asin? Pepper?
Hmm.
Wala ng salt?
Wala pa.
Ah, wala pa. Chili powder. Yan yung last batch mo, Raf.
Wow.
Ang damit.
Yeah.
Oh, very good. Sana hindi uulan. Kulimlim eh. No?
Hmm.
Kulimlim.
Dago.
Dag-og.
Tatlong sili.
Mm. Ano? thirteen minutes. Okay.
Ah, si Mika na magsangag.
Gagawin ko lang, lalagyan ko lang ng garlic tsaka ng butter, yun lang.
Pangangin, ay.
Ah, mas, hindi na masyado. Mahangin pa rin, pero hindi na masyado.
Para sa fried rice.
Bukas na namin tanggalin itong mga balloons. Tinatamad kami ngayon eh. Ayaw naming lumabas din. Kasi nga mahangin at ano, kulimlim. So, late kasi kami nakauwi last night. Kasi nanood kami ng fireworks doon sa city. Kaya dito lang kami sa bahay ngayon.
Ang pag-prepare mo.
Manunood lang kami mamaya. After dinner, movie night with popcorn. It's seven oh four na dito ng gabi.
Na.
Ano? Nasugatan ka? Dahan-dahan lang, Tatiana. Busy-busy ang tatay ko, ah. Yan ang adobong lamb na pinatuyo. Sarap. Ang bango ng... Yan na ba yung garlic rice?
Mm.
Okay. Ano na, practice yan sa ano? Uh, sa Squid Game?
Sali kami yung Squid Game.
Practice, practice.
Okay.
Umutot ka?
You died anyway. Yay!
Wow, it looks yum. Scrambled egg.
Michaela Cruz a lot.
Pigang-piga ah.
Pretty. A Harley Quinn?
Oh, yan lang yung dinner namin. Sinangag na garlic, scrambled egg, and pinatuyong lamb na adobo.
Uh,
And maraming sili. O, diba? Kakain na tayo, guys.
didn't he die in real life though?
No,
Joker? No, it's the other one. Oh, yun yung the best Joker, no?
Alright. Masarap.
Yeah, thank you.
Yung kamay. Mm. Sarap. Hmm?
I thought it's dark.
Kain tayo, ah. Ito yung hapunan namin.
Pag pala tayo.
Mm. <laughs> Mm. Mm. Kanina ka pa seryoso, seryoso. Mm. Sarap is sili is life, no? Mm. Ang sarap ng lamb na pinatuyong adobo. Mm.
Spicy.
Thank you for watching. Bye! Kain muna kami.